Sa mundo ng kahirapan at pagsubok, ang mga taong mapagbigay ay nagsisilbing ilaw ng pag-asa. Karaniwan, sila ay mga indibidwal na naranasan ang matinding hirap, kaya't batid nila ang tunay na halaga ng pag-aalaga at tulong sa kapwa. Ang kanilang mga kamay ay laging nakahanda upang makatulong, lalo na sa mga nangangailangan, sapagkat alam nila ang hirap ng pakiramdam na mawalan ng suporta. Ang mga mapagbigay na tao ay hindi lamang nagbibigay ng material na bagay, sila ay nagbibigay ng oras at pagmamahal na maaring makatulong sa pagbuo ng komunidad. Bawat aktong pagtulong nila ay nagsisilbing inspirasyon sa iba upang maging mas mapagbigay rin. Sa panahon ng pagsubok, sila ang nag-uugnay sa mga tao, nagdadala ng pag-asa at nag-aangat ng mga espiritu ng sama-sama. Ang kanilang pagkilos ay nagtuturo sa atin na hindi kailanman mawalan ng pag-asa. Sa simpleng pagkilos ng pagbibigay, kanilang pinapanday ang isang mas maliwanag at nakabubuong kinabukasan para sa lahat. Ang halaga ng pagmamahal at pagkakaisa ay lumalala at ang mas mapagbigay na mundo ay nagiging mas posible sa kanilang presensya.